Okay, magbarena naman tayo. Ito yung uh, tunog ng uh, ano, ng uh, hindi nakahammer pag nagka nagbabarena sa mga kagaya nito, poste ito. Oh. Ayan, poste yan. Matigas ito. So ito yung tunog ng uh, hindi nakahammer. Oh. Ayan. Oh. Ayan yung tunog. Oh. Pag naka pagka hindi siya nakahammer, mahihirapang bumaon ito. Itong uh, bala nito sa mga poste, sa samento. So kinakailangan ihahammer. Ayan, oh. Ihahammer siya yung uh, barena. Okay, hammer natin. Ayan, nakahammer na yan. So ang tunog ng uh, hammer na para pumasok yung uh, bala ng uh, barena sa samento, maano siya, matunog. Oh, oh, kurr, kurr, lang, parang gano'n. Oh, ito na, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan ang tunog niya, oh. Ganun ang uh, tunog ng panghammer pagka nagbubutas sa semento, lalo doon sa mga poste. At kinakailangan yung talim ng uh, pambutas original at saka dapat yung talagang magandang klase nga. Okay, sinare ko lang mga bes kasi nagbubutas ako dito sa aking uh, resort ng uh, magpaglalagyan ko ng bisagra. Okay, thank you.